Abangan kayo mga ka-Rekado. Pero bago yan, mag sandali lang muna. Mag-intro lang muna tayo. Take two, mga idol. At uh, para mas maganda ang ating pasok. Di ba? Ngayong umaga ng uh, bakasyon, April nine, araw ng kagitingan. ninety-nine point five I F M, mga idol mo F M. Super yeah. Kasama si Idol Shanti Papi. Ano iyong kahalili ngayon? Mukhang hindi balanse yung ating uh, S F X, ano? Alright. Anyway, uh, kumusta sa mga idol? At uh, syempre, magandang araw Pilipinas. Ngayon ang ika nuwebe ng Abril, ating ginugunita ang araw ng kagitingan, isang makasaysayang araw ng pag-aalala, pagkakakilala at pagbibigay pugay sa kabayanihan ng ating mga sundalo at kapwa Pilipino na lumaban sa ating mga kalayaan noong panahon ng digmaan. At hindi biro ang kanilang sakripisyo, mga idol. Sila yung tunay na larawan ng tapang, dangal at pagmamahal sa bayan. At sa kanilang kagitingan, tayo ay nagkaroon ng pagkakataong mabuhay ng malaya, mapahayag o magpahayag ng ating saloobin at patuloy na mangarap para sa mas maliwanag na kinabukasan. Ngayon ay hindi lamang natin sila inaalala, kundi pinapahalagahan din natin ang ating sarili sa bawat hamon ng buhay. Kaya, kaya rin nating uh, maging bayani sa ating sariling paraan. Maging sa simpleng pagtulong, pagiging tapat sa tungkulin o pagkakaisa para sa ikabubuti ng lahat. Iyan ang modernong kagitingan. Mabuhay ang ating bayan. Mabuhay ang Pilipino. Ayan, mabuhay po tayong lahat mga idol. Ayaw po nating mamatay. Kaya mabuhay tayong lahat. <laughs> Hindi na talaga natin sound effects. Alright. Anyway, mga idol, good morning din sa'yo. Christian, kamusta ka?
Okay lang, idol.
At syempre, uh, ngayong araw, baka may kakilala kang nagsa-celebrate ng kanilang kaarawan ngayon.
Ah,
Ay uh, pwede na natin i-shout out dyan. Meron ba?
wala sa wala, idol.
Uh, dito sa aking ano, uh, ito, happy happy birthday.
<laughs>
Uh, akala ko ba hinide ko na yung aking ano, yung aking, uh, uh, okay, hindi ko na i-hide. Ano, Arturo Garniron, happy birthday. At saka kay April Fontanilla, happy birthday din sa'yo. At uh, <laughs> Ronel Agudelo, happy birthday. At sa mga iba pang nagsa-celebrate dyan ng kanilang mga kaarawan, happy, happy, happy birthday mga idol. At dahil birthday ninyo, Sir Jerry Belsa, maraming salamat sa iyo. Ayan, mabuhay ka Sir Jerry Belsa, lahat ng mga nandiyan sa may toda mo ngayon. Ayan, binabati natin mga idol. And also sa lahat din ng mga idol natin na taxi drivers, jeepney drivers, mabuhay din kayo. At sa lahat ng mga bayani natin na bayaning nagtatago at bayaning hindi. Ah, hindi pa nagiging bayani. <laughs> Gawin nating bayani ngayon sila. Alright. Okay, mga idol. At oras na naman para magluto para sa inyo dahil meron kaming inihanda ni Christian na lulutuin para sa inyo at para kayo ay masarapan.
Dahil ito na ang ating iRekado.
Isang mainit na tanghali mga ka-idol! Isda lang ba ang ulam? At sawa ka na rin ba sa prito lang? Huwag kang mag-alala dahil ang iRekado natin ngayon ay ang maarteng isda o mas kilala bilang fish stick.
<laughs> Ah, fish steak. Kaya na.
Yes, idol.
Mm, maarte. Bakit mo sinabing maarte ang isdang yan?
Kasi may pasos-sos siya, idol.
Ah, ganoon.
Oo, hindi lang ordinaryong uh, prito.
Alright. Oo, kumbaga meron siyang, meron kang ibubuhos mamaya na, o sige, bago ko ano.
Sa... Oo.
<laughs>
<laughs> Sa ulam na ito, tiyak na masisira ang diet mo dahil mapapakain ka ng bongga at mapapa-extra rice ka pa. Kaya tara na, simulan na natin.
Wow.
Una, ihanda ang sarili para hindi masaktan sa huli. Ay, eme, ang kakailanganin pala. Siyempre, ang ating bida ng recipe, ang isda. Kahit anong isda, depende yan sa'yo. Choice mo na yan, matanda ka na. <laughs> Siyempre, hindi mawawala ang ating white onion, ang nagpapaluha sa'yo maliban sa jowa mo.
Oo, talaga.
<laughs> Ang kasama-kasama nito, ang bawang na minsan kaamoy ng katabi mo. Eme.
Okay lang yun, gamay niya, bawang.
<laughs> At <laughs> at para sa jowa mong inuugali, toyo, tapos maging mas malasa, samahan natin yan ng oyster sauce.
Huwag lang maging sibuyas. Ah.
Para sa maasim na tulad ng katabi mo sa jeep, ang kalamansi.
Wala ka ba naamoy kanina? Sa, sa, sa jeep?
Meron, idol. <laughs>
<laughs>
Dagdagan din natin yan ng pamintang buo at dahon ng laurel. At para maging matamis ang pagmamahalan niyong dalawa, of course, ang ating asukal. <laughs> But wait, there's more. Hindi pa yan nagtatapos dahil dumako na tayo sa pagluluto.
O yan, ito na yung exciting part.
Eto na. Una, sa isang mainit na kawali, iprito ang mga isda hanggang ito ay maging kasing kulay ng mga di nagre-rejuve. <laughs> Charot!
Ganon.
Sa parehong pinagprituhan, bawasan ng kaunti ang ating oil dahil mahirap na, baka ma-high blood pa tayo.
Oo nga.
Oo, lalo na mainit ngayon.
Mainit ang panahon. Bawal ang sobra, no? Sobrang oil, sobrang sweet, at saka sobrang salt.
Oo, idol.
Salty. Yan.
Tama. Tapos igisa ang onion at bawang hanggang sa lumabas ang kaluluwa nito. Siyempre, ito yung nagbibigay aroma sa ating mga linuluto.
Pagkatapos ay lagyan ng toyo at oyster sauce dahil ito ang nagbibigay lasa sa toyohin mong jowa. <laughs> Charot!
Oo nga, di ba?
Para mabalanse ang lasa, lagyan ng kalamansi juice para may paasim effect ang ating sauce.
Hindi ba kabos ngayon?
Idol?
Hanga kabos inata? Hindi, yung kabos, yung ano, uh, ano yung, yung bilog ang buwan.
Ay, ewan ko.
Diba sabi nila pag ganun, eh, tinutoyo din ng mga jowa?
<laughs> <laughs> Oo. Tapos, buhusan ng isang isa hanggang dalawang tasa ng nawasa at lagyan ng isang gramong pamintang buo at Jose P. Laurel.
Ayun, ha?
Wow.
Doon ba kinuha yung uh, pangalan na yan?
<laughs> Oh, idol.
Mm-hmm.
Tapos takpan at hayaan itong kumulo. Para mabalanse ang lasa, lagyan ng isang kutsarang asukal para tumamis ang mapait niyong pagsasama.
Yun, ang sarap.
<laughs>
Oo, parang pagsasama talaga, no?
Oo, oh, idol.
Matamis.
At pag nakuha na ang consistency na gusto natin, ibalik ang mga napritong isda. Isdang ibalik ha, hindi yung relasyon yung hindi na maayos-ayos. <laughs> At dahil clout chaser tayo, gusto natin ng mala-restaurant na atake, lagyan ng pabilog na hiwa ng puting onion. At ayun, luto ng ating fish stick. Tak, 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 okay na to.
Yay!
Kainan na!
Alright, tikiman time. Aray ko, ang, ang init.
<laughs>
Grabe, hindi mo sinasabi ang init naman. <laughs>
Oo, idol. Sing init ng panahon natin ngayon.
Oo, sing init din ang pagmamahal ko sa kanya, <laughs> hindi sa iyo.
Ay, wow. <laughs> Ay, cold.
<laughs>
Cold treatment.
Alright, ayan na, ang ating kakaibang uh, fish steak is delicious talaga.
Oo.
Alright, ngayong araw po ng araw ng kagitingan, mabuhay lahat ng mga magigiting at hindi magigiting. <laughs>
<laughs>
Ang ating recipe for the day once again.
At ayun na nga mga ka-idol, huwag na kayong magalinlangan pa, isave nyo na ang recipe na to dahil malapit na ang Lenten season. Tiyak na masasarapan kayo sa lasa at sarsa ng ating recipe ngayong araw. Ito ang ating ay rekado sa tanghaliang ito. Hanggang sa muli, ako ang inyong idol kosinero, Howard, hindi forward, pero isa lang ang masasabi ko, i-move forward mo na ang cravings nyo at gawing kakaiba ang inyong ulam sa tanghaliang ito. Dito lamang yan sa ninety-nine point five I F M, ang idol kong F M, Supay A.
Wednesday, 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 Wednesday.